Maligayang pagdating, mga minamahal na kapatid, sa ating pagtitipon ng panalangin. Ngayon, tayo'y nagkakatipon sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nagkakaisa sa ating pinagsasaluhang pananampalataya at karanasang pantao. Ang panalangin ay may kapangyarihang magdala sa atin ng kapayapaan at kaginhawahan. Simulan natin ang banal na sandaling ito ng magkasama, may pananampalataya at pag-asa. Inaanyayahan ko kayong lahat na sumama sa akin sa taos-pusong panalangin na ito. Narito tayo upang magaan ang ating mga pasanin at makahanap ng kaginhawahan sa presensya ng ating pananampalataya. Marami sa atin ang humaharap sa mga hamong nagpapabigat sa ating mga puso, ngunit sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong makatagpo ng kaginhawahan, lakas, at isang pakiramdam ng kapayapaan. Buksan natin ang ating mga puso habang sinisimulan natin ang espiritual na paglalakbay na ito ng magkasama. Magtuon tayo sa banal na kasulatan, kung saan nananahan ang karunungan at patnubay ng Diyos. Magmumuni-muni tayo sa tatlong talata at dalawang salmo na direktang nagsasalita sa ating mga balisang puso na nag-aalok ng katiyakan at pag-asa. Sa Filipos apat, anim tandang bawas pito, natutunan natin, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip, sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo, kasama ang pasasalamat, ipaalam niyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pangunawa, ay mag-iingat sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Sinabi sa atin ng isa Pedro lima, pito, ihagis sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Pinaalalahanan tayo ng Salmo siyamnapu't apat, labinsyam, nang ang aking kabalisahan ay malaki sa loob ko, ang iyong aliw ay nagdala ng kagalakan sa aking kaluluwa. Ngayon, maglaan tayo ng isang sandali upang magnilay sa pag-ibig ng Diyos. Isipin ang kanyang mapagmahal na tingin sa iyo, ang kanyang nakaaaliw na presensya sa paligid mo. Damhin ang kanyang pag-ibig na yumayakap at nagpapakalma sa iyong balisang puso. Buksan natin ang ating mga puso at magkaroon ng personal na pakikipag-usap sa Diyos, humihingi ng kanyang kaginhawahan at lakas. Minamahal na Diyos, narito ako sa iyong harapan na may pusong pinapasan ng pangamba at paghihirap. Lumalapit ako sa iyo upang maghanap ng aliw at kaginhawahan. Alam na nauunawaan mo ang aking nararamdaman at nakikibahagi ka sa aking mga pakikibaka. Panginoon, nakita mo ang aking mga luha at narinig mo ang aking mga panaghoy. Alam mo ang kalaliman ng aking puso at ang bigat ng aking mga pasanin. Sa sandaling ito ng kahinaan, hinihiling ko ang iyong banal na pagkilos.
Yakapin mo ako ng iyong mapagmahal na mga bisig at hayaan mo na ang iyong kapayapaan ay maghugas sa aking nababahalang kaluluwa. Nakakahanap ako ng kaginhawahan sa iyong mga salita, huwag kang mabalisa tungkol sa anumang bagay, at pinipili kong magtiwala sa iyong plano para sa akin. Tulungan mo akong isuko ang aking mga alalahanin at takot sa iyo. Alam na inaalagaan mo ako at hawak mo ang aking kinabukasan sa iyong mga kamay. Kapag mabigat ang aking puso at pagod na ang aking espiritu, paalalahanan mo ako ng iyong pangako sa Mateo labing isa oras dalawampu't walo minuto, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at nahihirapan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hinanap ko ang kapahingahan sa iyong presensya, Panginoon. Pakalmahin mo ang aking mga balisang pag-iisip at bigyan mo ako ng lakas na magpatuloy. Sa pinakamadilim na lambak ng aking buhay, nakakahanap ako ng kaginhawahan sa Salmo dalawampu't tatlo, apat. Kahit na ako'y lumakad sa pinakamadilim na lambak, hindi ako matatakot ng masama, sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at tungkod ay nagpapagaan sa akin. Ang iyong presensya ay aking kanlungan, at ang iyong pag-ibig ay aking kalasag. Panginoon, nakikipaglaban ako sa mga damdamin ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Iangat mo ang aking espiritu at punuin mo ang aking puso ng pag-asa. Paalalahanan mo ako na ang kagalakan ay dumarating sa umaga at ang iyong mga awa ay bago bawat araw. Tulungan mo akong makakita ng mga dahilan upang ngumiti kahit sa gitna ng aking mga pagsubok. Kapag ang kabalisahan ay nagbabantang sakupin ako, bumabalik ako sa Salmo siyamnapu't apat, labinsiyam. Kapag ang kabalisahan ay malaki sa loob ko, ang iyong aliw ay nagdulot ng kagalakan sa aking kaluluwa. Ang iyong mga salita ay aking angkla na nagpapalakas sa akin sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Naway ang iyong kagalakan ay maging aking lakas. Ama, alam ko na may plano ka para sa aking buhay, puno ng pag-asa at isang kinabukasan. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong takdang panahon at layunin. Gabayan mo ang aking mga hakbang at akayin mo ako sa landas ng katuwiran. Kapag ako'y naligaw, maging iyong liwanag na patnubay. Sa mga panahon ng kahinaan, paalalahanan mo ako ng Filipos apat oras labintatlo minuto. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ang iyong lakas ay nagiging perpekto sa aking kahinaan, at kasama ka sa aking tabi, malalampasan ko ang anumang hamon. Itinataas ko ang aking puso sa pasasalamat para sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa akin. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, iyong walang hangganang biyaya, at iyong palaging presensya. Kahit sa aking pinakamadilim na sandali, nagpapasalamat ako sa iyong liwanag. Panginoon, ipinapanalangin ko ang lahat ng mga nakikipaglaban sa kabalisahan. Yakapin mo sila ng iyong pag-ibig at aliw.
Hayaan mo silang maramdaman ang iyong presensya at malaman na hindi sila nag-iisa. Palakasin mo ang kanilang mga puso at iangat mo ang kanilang mga espiritu. Habang nagtitipon tayo sa panalangin, naway makatagpo tayo ng pagkakaisa sa ating pinagsasaluhang pananampalataya. Naway ang iyong kapayapaan ay mapasa atin at ang iyong pag-ibig ay magbuklod sa amin. Lumalapit kami sa iyo, itinatampok ang aming mga puso at tinig sa panalangin, nagtitiwala sa iyong banal na pagkakaloob. Maglaan tayo ng isang sandali upang magnilay sa panalangin ito at sa ating personal na sandali kasama ang Diyos. Inaanyayahan ko kayo na ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa Kanya sa inyong sariling mga salita, hinahanap ang Kanyang gabay at kaginhawahan sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ibahagi ang panalangin ito sa iba na maaaring nangangailangan nito at suportahan natin ang isa't isa ng pananampalataya at pag-ibig. Salamat sa inyong pakikibahagi sa pagtitipon ng panalangin na ito. Naway ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos ay laging sumainyo. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos ay nasa sayo, ginagabayan at kinakalma ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Amen.